Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat mga kakwentuhan. Handa na ba kayong masindak at mamangha? Dahil ngayon ay may espesyal tayong panauhin. Ito ay isang tunay na manggagamot sa modernong mundo. Tama ang narinig ninyo mga kakwentuhan, isang taong may kakaibang kakayahan na minana pa mula sa ating mga ninuno. Samahan niyo akong tuklasin ang mundo ng mga albularyo at manggagamot dito mismo sa ating bayan. Alam niyo mga kakwentuhan, sa ating mga mamamayang Pilipino at kulturang Pilipino, ang mga manggagamot ay matagal ng bahagi ng ating kasaysayan. Sila yung itinuturing na tagapagpagaling ng katawan at espiritu. Ayon sa ating folklore, sila ay mayroong kakaibang kapangyarihan na magpagaling ng mga may sakit, magtanggal ng mga sumpa at makipag-ugnayan sa mundo ng mga espiritu. Sila ang mga tradisyonal na doctors o mga traditional doctors na karaniwang nakikita sa mga baryo bago pa man dumating ang makabagong medisina. Kaya naman mga kakwentuhan, hindi ko pinalampas ang pagkakataong makausap mismo ang isa sa kanila. Ang ating espesyal na panauhin ngayon ay tatawagin nating si Beth. Sa mga susunod na video, mapapanood nyo ang aking interview kay Beth kung saan ibinahagi niya ang kanyang mga karanasan. Yung mga karanasan niya ng panggagamot at ang kanyang pananaw sa mundo ng mga espiritu at kalusugan. Tunghayan natin ang kanyang mga kwento tungkol sa panggagamot at maging ang pakikipaglaban sa mga masasamang espiritu. Humanda na kayo mabigla at matuto sa kakaibang mundo ng isang real-life manggagamot.
Ako si Beth, isang manggagamot na taga rito sa Naga Street, South City Homes, Biñan, Laguna.
Actually, ang talagang nanggagamot sa amin is mother ko. Siya yung legendary talaga dito. Kaso, nag-pass away na siya 4 years ago. So, pero hindi pa siya namamatay kasi ako na nagte-take over sa kanya nung mahina na siya.
Opo.
Siguro mga ilan yun, mga 10 years.
10 years.
Kasi, every time na may pasyente si mami, dahil sa sobrang dami, hindi niya kayang i-ano ng sabay-sabay, papasa sa akin. Gumagaling. At saka, isa pa ano yun eh, pasa-pasa talaga yan eh.
Pwede niyo po bang ilawakan ng konti? Ano po ibig sabihin sa pasa-pasa?
Generation to generation.
Hmm.
Before, kasi ang lahi ng mother ko is mga Rizal. Jose Rizal.
Opo, opo. Rizalista, opo.
Oo. So, bukod sa Chinese, Chinese talaga mother ko.
Mm, mm.
Ngayon, <clears throat> yung lola ko nanggagamot din. Nung namatay ang lola ko, si mami ko naman na-transfer sa kanya. And then, nung bago mamatay ang mother ko, eh, kasi tabi kami matulog niyan eh. Sabi niya sa akin, "Nasa iyo na anak." Sabi ko, "Ang alin?" Sabi ko, "Ma." Niloko ko pa, sabi ko, "Ano ba yan? Pera ba sa bangko yan?" Sabi ko.
<laughs>
Sabi niya, "Hindi. Basta nasa iyo na." Pag nagpapagamot, lahat naman sila gumagaling naman, no problem.
Mm. Hmm.
Depende yun sa kaso ng pasyente.
Hmm.
Kasi sa kulam, meron tayong 5 categories dyan. Ang pinakamalala dyan is yung voodoo. Voodoo, which is from sa leeg hanggang ulo.
Voodoo, opo. Oo.
Ulo ang tinitira mostly. Pangalawa sa pinakamahirap gamutin is gaway.
Gaway.
Gaway is yung pinalalaki ang tiyan.
Ah, okey po.
Then yung pangatlo is barang, pinagkakete, pinagsusugat ang katawan. Pang-apat, mga palipad hangin, ayan. Tapos yung pinakamagaang sa lahat yung mga usog. Yun.
Yun po ba yung sa mga bata yung kunyari ano, opo, oo, tama.
Oo.
Ah, yun po, ano po yung mga kahit po siguro sa top 3 niyo lang na unang sinabi, ano po yung mga ritwal na pwede niyo, ano po yung pagkakaiba ng mga ritwal na dun sa limang yun?
Ay, depende. Di sa halimbawa, sa mga ganyan, talaga nagri-ritual kami at hindi sa bahay.
Hmm. Opo, opo.
Inaakyat namin sa bundok ng Banahaw yan.
Ah.
Nag-o-offer kami ng mga kandilang perdon. Yun eh, kandilang blessed ng Santo Papa from Rome.
Rome po talaga.
Oo. Kasi yung candle na yun, hindi nag-i-smear, hindi siya nagluluha.
Hmm.
Kaya yun ang talagang ano, para wish granted. Yun ang kandilang perdon.
Ah, okey po. Mm.
Meron sa mga sa Quiapo niya nabibili, pero maraming fake doon.
Hmm, mm.
Alam niyo rin po kung saan talaga nakakabili ng totoo?
Oo, sa loob mismo ng ano yun, ng simbahan.
Ah.
Sometimes mga authorized na manggagamot ang pinagbibilhan nila, yun.
Hmm.
Tapos nag-aalay kami, depende yun kung ano, nag-aalay kami ng dati tupa ang inaalay namin, kaya lang sobrang mahal na at hirap na makabili ngayon.
Mm. Hmm. Mm.
So, mas inano namin, inalternate namin, pinalitan namin ng manok na puti, yun.
Mm, mm.
Tapos insenso at kamanyang, pero solemn ang ritwal na 'yan, walang tulugan 'yan for 3 days.
Mm. Hmm. Ah.
Na ginagamit ko sa panggagamot is number 1 yung kandila, kandilang puti. Tapos platong puti, kasi yun ang ginagamit sa pagtawas. Ngayon, yung mga oil, tulad ng ganitong oil, ano ginagamit sa paghilot naman.
Hmm.
Depende rin, meron din kami minsan Katinko or ano para medyo mint, para ma-relieve yung pain. Ah, insenso at kamanyang, yun mga
Hmm. Yun po.
Oo, madalas na karaniwang na ginagamot ko sa mga pasyente, una yung mga lamig-lamig, lamig sa katawan, mga pilay, mga bata na nauusog, 'yan ang madalas na dumarating.
Hmm. Hmm.
Tapos pero yung secondary na yung mga gaway-gaway na ganyan, mga barang, pero may time talaga na sunod-sunod sila puro gano'n ang sakit, oo.
Hmm. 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 Yun po yung mahihirap kasi parang kumbaga lalo na 'pag marami po silang sabay-sabay 'no?
Yun ang mahirap. Oo, oo.
Opo.
Meron, exorcism.
Hmm.
Exorcism 'yun.
Pwede niyo po ba explain yun ng konti?
Oo. Meron kaming na-encounter kasi na pasyente na talagang yung 20 katao na humahawak sa kanya hindi siya kaya, talagang nagwawala gano'n, oo, malakas.
Ang lakas.
So, nung pinasisigaw ko siya, ang nangyari, kasi 'pag nagpapasigaw kami ang pinaka ano ilaw lang is yung isang candle na puti na nakatanglaw sa santo.
Hmm.
Tapos 'di ngayon nung habang pinasisigaw siya makita mo nang lumalabas yung usok sa katawan niya, nagfo-form ng demonyo.
Hala.
Oo, talaga. Tapos binato niya yung rosaryo eksakto dun sa ano ng kandila. Then lahat kami tumalsik. Kasi namatay yung pinaka-ano, eh, lahat kami talsik yun, talsik.
Oo. Ilan po kayo dun sa kwarto, mga ilan po?
Siguro nasa mga 9?
Ay Diyos ko, ang dami.
9 kami, mga 9 kami, oo.
Oo. Opo.
Ayun, tapos nun, nagwawala, exorcism, yun pala hindi ko puwedeng banggitin yung pangalan nung ano ha, tsaka yung pangalan kasi bawal banggitin yung pangalan ng merong kanya-kanyang pangalan kasi ang devil.
Opo, okey lang po, okey lang po, opo. Opo, okey lang po, okey lang po.
Yung isang pangalan ng devil na yun, yun yung nag-ano sa kanya, pumasok sa kanya, yun ang naghahasik talaga ng dilim. Pero yun, nung time na yun naka-ano naman kami, nalagpasan namin yun.
Siya ang gumive up.
Hmm.
Siya ang gumive up talaga.
Mm.
Hirap naman din siya nung pinasigaw namin.
Mm. Kumbaga po nung umpisa parang nag-aano pa, papakitang gilas.
Oo, talagang malakas, eh, biro mo lahat kami talsik. Oh, tapos, eh, talagang yung sigawan kami, murahin kami, talagang ano, kung oo.
Totoo totoo po ba yung ano, yung kasi isa po sa parang naririnig ko po sa exorcism, isa raw po na parang parang patotoo na totoo yun, is yung makakapagsalita siya ng mga detalye na hindi dapat malaman nung taong yun.
Oo, totoo yun.
Yung kumbaga wala siyang kahit anong way na malaman niya pero alam niya tungkol sa'yo, parang gano'n po. Meron daw po talagang gano'n.
Oo, gano'n talaga, oo. At iaano ka pa niyan, para mawala yung concentration mo, yung ano mo sa sarili mo, kung ano yung weak part mo, doon ka niya titirahin.
Kumpiyansa mo, opo, oo. Yun yung pero dapat wala siyang alam dun kasi hindi ka naman niya kilala, parang gano'n po.
Oo, kasi 'di ba?
Oo, oo.
Kaya doon maniniwala ka na talagang talagang nilulukuban siya ng ano kasi hindi mo naman kilala yung tao, pero nasasabi niya kung ano yung mga fault mo, kung ano yung sikreto mo, na kung saan ka mahina doon ka niya titirahin.
Oo. Mm. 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 Hmm, yun nga po, mga sikreto, mga ano. Hmm.
Eh, yung iba kasi nangyayari dahil 'pag nabanggit na yung kunyari, oh, naku ikaw ganito ka, may ginawa kang ganito, wala na.
Mm. Hmm. Mm, mm. Panghihinaan ka na lang din.
Oo, eh, kami ako hindi gano'n.
Sanay na po kayo.
Ako 'pag sinasabi ako gano'n, "Oh, talaga? Oh, sige, di lalo ko pang gagawin."
Hmm. Hmm.
Bang just china-challenge mo pa siya.
Mm, mm, mm.
Kasi kung hindi matatalo ka, eh.
Mm. Meron pa rin talaga, oo.
Siyempre, mga first encounter ko, oo. Siyempre, paano ka hindi matatakot, walang sa movie mo lang nakikita, eh, tapos biglang in personal ma-encounter mo yung gano'n.
Oo, totoo nga. Mm. Mm, mm.
Talagang at habang tumatagal na hindi na.
Pero habang tumagal na lang po, nakakasanayan niyo na rin.
Na oo, kasi sa kanya ako kumakapit lang.
Talagang sa Diyos lang talaga.
Sa Diyos lang talaga. Minsan meron ako nagda-doubt ako.
Hmm.
Hindi sa kakayanan ko, kundi sa sitwasyon, sa kondisyon ng pasyente.
Ano po yung kung ano, kung malakas talaga yung ano sa kanya, parang gano'n?
Oh, eto example, sa gaway.
Sige po.
Ang gaway kasi, ginagawa nila yan, alam mo yung itlog?
Hmm.
So, yung itlog, di ba may dalawang edge yan?
Hmm.
Yung isang dulo na binubutasan ng karayom, doon pinapasok yung buhok ng kinulam, ng ginagaway, with matching orasyon, pinapaano sa dagat.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, paano mo marirecover yung itlog na di ba napaano na sa dagat?
Mm. Napakalaki ng dagat.
So, ano, mahirap.
Opo, opo.
So, pag yung halimbawa, tulad niya, nung last, ano, meron ako na-encounter na ganyan, wala, maliit pa yung tiyan niya. Sinabihan ko na siya na gaway, bumalik ka. Hindi sila nakabalik.
Nung after a few weeks, ba, daig pa ang lobo oo, ang tiyan niya.
So, buntis.
Sabi ko sa kanya, sabi ko sa inyo ibalik niyo. Kasi ang case na yan mahirap talagang gamutin. So, 'pag hindi mo naunahan sa umpisa yan, mahirapan na.
Mahihirapan ka na.
Kaya ako tumatanggi 'pag nakita kong ano na, hindi na ako talaga alam mo kung bakit?
Hindi na rin po talaga. Mm.
Hindi ako Diyos na para siguraduhin gagaling ka.
Mm, mm.
Kaya ang sinabi ko sa inyo nung maaga-aga pa, puwede ko pa yan maagaran, oo.
Agaran natin, oo.
Pero yung ganyan, kumbaga sa mga cancer, terminal case na yan, eh.
Tapos saka ka magpapadoktor.
Tsaka ka magpapadoktor, yun ang ano dun.
<chuckles> Oo, mm.
Eh, pero yung sa kung yan ay nag-uumpisa pa lang, madali pa nating makukuha yan, sabi kong gano'n.
Mm. Opo, opo.
Basta ako nire-remind ko sa kanila na hindi naman lahat ay kaya kaya ng doktor gamutin. Basta ang pinapayo ko lang, una sa lahat hindi sa amin manggagamot, eh. Kapit sa taas, sa Diyos Ama.
Sa Diyos talaga.
Dahil lahat kami dun din kumakapit. Kumbaga kami instrumento lang kami para gamutin ang isang pasyente. Hindi man sila naniniwala, choice nila 'yan. Pero madalas kasi yung mga ganyang tao na encounter ko na nagpapagamot sa'kin din hindi naman naniniwala, bumabalik din sa'kin kasi na-experience nila na talagang nangyayari sa kanila.
Yun po, sige.
Pero ginagamot ko pa rin.
Opo, opo, opo.
Tao lang tayo, eh. Oh, yun yun. <laughs>
Sa kabila ng ating modernong teknolohiya at makabagong medisina, patuloy pa rin ang pamana ng mga tradisyonal na manggagamot. Sila ay nagsisilbing tulay sa ating nakaraan at tagapagpanatili ng ating kultura. Ang kanilang kaalaman at kasanayan ay mahalagang bahagi ng ating pamana at nararapat lamang na ito ay ating pahalagahan at ipagpatuloy para sa susunod na henerasyon. Sila ay hindi lamang tagapagpagaling ng katawan, kundi pati na rin ng ating kaluluwa at diwang Pilipino. So ano ang inyong mga naiisip tungkol sa ating panayam kay Beth? Mayroon ba kayong mga karanasan o kwento tungkol sa mga manggagamot sa inyong lugar? I-comment nyo na sa ibaba at gusto ko mabasa ang inyong mga reaksyon at saloobin. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating KwentuhanSaDilim.